Hello! Kumusta, kumusta mga kababayan? Kumusta, kumusta kayo ngayon? Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa saan ko saan man kayo ngayon. At kami ng mga anak ko, okay lang po kami. At heto ako ngayon, nagbabalot, nagbabalot ng libro ng mga ng anak ko, ng mga anak ko. Ayan, ito. Dami. Ayan. Kahapon, ah, uh, pumunta yung kapatid niya asawa doon sa school ni Bunso at nakabayad na siya doon kahapon. At akala ko walang book. Yun pala, ang dami palang book. Sabi ng kapat sabi ng asawa ko, nandun daw sa kapatid niya yung book. Sabi ko, bakit hindi naman lang binigay kay, kay Bunso? Sabi, hindi daw kayang dalhin ni Bunso. Kaya pala talaga, hindi talaga kaya dalhin ni Bunso. Napakarami, twenty-eight. twenty-eight sila lahat. twenty-eight. Mas marami to eh. Mas marami tong handwriting. Ang ano, mas marami to. Um, mas marami tong ano nila, uh, notebook, notebook. Ito yung mga ano nila, libro. Yan. Ito yung clown, moral values, phonics, ano pa to iba? Uh, cursive writing, ano to? Hindi yata to. Hindi na ano, subject. Ito, academy, uh, yata ano nila nito. Ayan. It, oh, ayan, academy. Ito yung Tamil, uh, Tamil book. Ito yung diary nila. Ito yung worksheet. Ayan. Nabalot ko na kasi. Sinimulan ko ng balutin para mamaya-maya konti na lang. At ito ay, ito, ano, Ray, Range. Uh, English to English book. Ayan, English book to siya. English book. Ayan. Napakarami. Kaya sabi ni kapatid niya asawa, siya daw magbalot ng book. Sabi ko, ako na lang magbalot. Sabi ko kasi, abang wala naman ako masyadong ginagawa sa bahay, kaya ako na lang magbabalot. Kasi sila doon, marami naman sila mga ginagawa doon. Mahiya naman tayo na gano'n. <laughs> Kaya sabi ko, ihatid mo na lang dito. Sabi, sabi ko, hatid mo na lang dito, mama, para ako na lang mag magbalot. Sabi ko gano'n. At hinatid naman niya kaya, kaya, kaya hinatid naman niya dito kagabi. Sabi ko, uh, sa asawa ko, ipahatid na lang niya, ipadiretso na lang dito para isang ano na lang ba. Umuwi doon sa bahay nila. Itinawagan ko kasi, uh, nahanap ni Bunso yung libro niya. Kaya yun. Ito ngayon, magbabalot. Ang unahin kong balutin muna kay Bunso. Ayan, kay Bunso. Kasi Salini, marami din yung kay Salini kasi nagbili-bili din ako ng mga libro niya. Yung ibang libro niya, binibili ko sa tindahan. Kaya babalutin din yun. Sabi ko, unahin ko lang muna kay Bunso. Saka na lang yung sa kanya. Kasi mas makakaintindi naman si Salini. Sabihin natin na saka na lang sa'yo na. Sabi niya, okay lang daw. Eh, si Bunso, alam niya na sabi niya sa Monday, pasa daw niya, oh, Tuesday, pasa daw niya ito lahat. Kaya, siya, si Bunso na lang. Siguro kaya ko ito matapos. Siguro, bukas matatapos ko rin ito bukas.
Yun po. Uh, ito, balot-balot na inahan. <laughs> At ito. Ano talaga nila dito, i- ano talaga nila na balutin yung mga libro, libro at saka notebook. Ganun talaga sila dito. Kaya yun. Terno talaga, orange. Hmm, lahat na cover orange. <laughs> Pero gusto gusto mo orange or may white naman na white cover or yung cellophane na cover. Pero mas ano talaga sila sa ito, sa orange cover. Ayan. Thank you. Thank you for coming. Oh, thank you, thank you for watching. Thank you for coming. Thank you for watching. And see you next video. Magbabalot muna ako muli. Ayan. Magbalot ako. Ako lang isa dito nagbabalot. Kaya-kaya natin to.